Guys, good day and welcome back dito sa ating channel. Punta naman tayo sa isa kong project dito. Actually, nandun si Pare Seni. Pinag-abang ko ng mga PVC kasi magbubuhos ng biga. Kasi nag-aabang ko din sa kabila. Gawa nung ano, yung slab, bubuhos din sila. Ngayon, punta natin yung bagong project natin. Ito ayan si Paring Seni. Ayan, naiabang niya kahapon. Tibay talaga Pare Seni. Pare, tibay mo talaga mag-abang ng PVC, oh. Biro, bago nila mabuhusan, naabangan mo. Ayun, nakapag-abang siya ng ano, ng PVC sa biga before magbuhos kahapon. Tapos ayan, biyabakbak naman niya. Diyan maglalagay ng panel or ng panel board. Tapos MCB na yung gagamitin natin na ito. MCB na panel. Ayan na ito. Ayan, 8 branches. Kasi up and down ito guys, kaya 8 branches. So yun, lahat ng bago buhos ng biga, niabang ni Paring Seni. Ayun, dito sa isang unit, naikabit na ni Paring Seni yung panel or yung ating MCB panel board para sa breaker, ayan. Tapos yung mga box na ikabit na rin niya. Yun, oh, sa outlet. Yung outlet natin, ang taas nito is 30 centimeters lang from finished flooring. Finish na yan, ibig sabihin tiles na. Ito yung ibabaw, mula dito hanggang dito. Ito yung flooring niya, eh. Nakapagtanong na kami doon sa ano. Yan na yung finish guys. Yan na yung tiles, kaya magtatanggal pa sila ng lupa dito. From dito hanggang dito, 30 centimeters lang. Actually, pwedeng 40 or 50 centimeters. Depende po sa gusto ng may-ari. Ito rin yung nakalagay sa plano, guys, yung 30 cm lang. Tapos, yung taas naman nung switch is 140 from finished flooring. Ibig sabihin, doon sa tiles na. Sa ibabaw ng tiles, hanggang dito, sa ibabaw ng ano, 140 centimeters. May gumagawa 145, 150. Yun nga, depende rin po sa ano, sa plano at saka doon sa gusto ng may-ari. Kasi depende rin, hindi naman tayo magkakaparehas ng height. Kaya minsan, mas kung saan komportable. Ayan. Kaya yung ito, 140 yung ginawa namin guys. Tapos ayun, kahapon, nung magbubuhos na, naniwa ko si Paring Seni dito. Ayan, ilagay na niya lahat ng ano, ng PVC. Ayan, kaya ginagawa naman namin ngayon, ayan, naglalagay ng mga box. Ayan. Tapos, yung mga utility nilalagay na rin namin para kung makapag-plastering na, yan is hindi na kami maiipit or hindi na kami maiiwanan. Kasi mahirap na kapag plastering na tapos tsaka pala kami magsisilsil at ilalagay yung mga PVC, medyo matrabaho tapos nakakahiya din sa may-ari kasi sayang yung materyales. Ang problema na kay Pare Seni, pare, ito ang problema sa'yo, napasarap ka pagsisilsil. Itong switch na diretso niya pababa, akala niya may dadaan pa dito.
Akala ko may dadaan.
Ayun. Pala, wala palang dadaan. <laughs> Pare, napasarap ka eh. Ano? Pagka ano pare, ihahanap kita magsisilsil kahit wala pang hollow blocks, papasilsil ko na. Sobrang sarap.
Ayan, tapos ito yung ating ano, bali 9 breakers yung kaya niyan, MCB. Ayan. Bali 18 channel. Kasi ito, pag single pole, 18 channel or 18 holes yung pwedeng gamitin. Pero kung kagaya dito sa amin, line to line connection, double pole siya. Kumbaga, dalawang breaker. Yung line 1, line 2, dadaan pare sa MCB or sa breaker. Ayan, kaya 9 ano lang to, 9 holes lang yung magagamit natin dito, guys. Ayan. Tapos, yung ano, binabalutan namin ng ito, binabalutan namin to ng ano, masking tape. Yung bus bar tsaka yung bonding screw kasi para hindi siya ano, hindi, kasi pag nag-plastering, hindi rin siya maano ng semento. Yun. Kasi pag nalagyan ng semento tapos nalimutan natin tanggalin yung ano doon sa bus bar, yung semento, pwede siyang pagmulan na paglulus or walang contact yung ating current, hindi dumaloy kasi may semento siya eh. Kasi hindi naman conductor ng current yung semento, guys. Ayan. Tapos ito, after namin mapatuyo or mapatigas yung semento, tsaka namin ilalagay yung PVC. At least eh, nakapag-abang na kami before sila magbuhos ng beam. Ayan, doon naman sa kabila, kakabit natin yung mga ano, yung lahat yan, nabutas na ni pare siya. Oh, nabubutas kasi talaga, gawa ng ano eh. 4 yung hollow blocks, tapos ang kapal naman nitong ating ano is 3.5 inches. Ayan, kapal naman nito. Ayan, kaya matitira is yung kabilang edge ng hollow blocks, ay malambot yung hollow blocks. Matatanggal na rin talaga. Pero actually, hindi naman siya kasing kapal ng 4 inches na hollow blocks, guys. Kaya hindi maiwasang hindi mabubutas eh. Ngayon, sa paglalagay naman namin ng mga yon, ng mga utility box, gumagamit lang kami ng ano, purong semento. Ayan, dito guys. Ayan, ito yung purong semento. Lalagyan ko lang siya. Ayan. Dito. Ayan. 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 Tapos, tsaka ko lang ilalagay itong ano, utility box. Ito yung utility box. Yun, nilagyan ko rin itong masking tape para hindi magkasemento itong ano, paglalagyan ng screw. Kasi pag nagkaroon yan, minsan nasisira or na lost thread. Yun. Yun yung pinagmumula kaya minsan nakaangat yung switch, yung outlet, or ang hirap na ikabit, guys. Yan. Yan, tapos pe-press lang natin. Yun. Tapos, pag nakabit niyan, kailangan meron ditong gap or may allowance. Di pala gap. Mula dito sa hollow blocks hanggang dito. Maximum natin is 2 cm. Pero huwag nyo na ilalampas doon. Kasi, para pag nagplastering sila guys, itong edge ng ating utility box, pantay lang doon sa ating ano, sa ating palitada. Although kahit lubog naman siya, May nabibili naman ng mahabang screw, pero mas maganda, pantay lang siya. Pero wag naman mapaangat kasi pag napaangat naman, yun yung ating outlet or yung ikakabit natin kahit switch dito is nakaangat yung plate. Pangit din tignan guys. Kaya mas maganda from CHB, may angat siya na 2 cm. Kahit mga 1 cm guys yun. Para nakalubog siya or kahit pantay lang edge niya doon sa palitada guys. Ito guys yung electrical plan ng ating ano ginagawa ngayon. Ayan o. Ito yung naiabang natin. Ito yung panel dito nakalagay sa may pinto. Eh kaso, ang problema diba, halos ano lang, kalahating hollow blocks yung pagitan lang nitong pinto tsaka ng bintana. Kaya nilagay ko na dito sa side na to. Ayan, dito ko na nilagay, diba? Ayan, tapos ito yung mga sukat. Pagka sa plano nga pala, titignan nyo na rin dito sa general notes. Kalimitan, nakalagay na dito sa general notes yung sukat at taas ng ating ano panel na andito yan. Ayan, no? Yung mounting height shall be as follow. Ayan. Ito, ayan, medyo hindi siya basa kasi masyadong maliit. Taas ng ating ano, switch. Ayan. Yun, oh. 1,400 mm. Ibig sabihin, 140 cm above finished flooring. Ayan. Nakalagay doon. Doon sa ano, finished flooring. Yung AFF. Ibig sabihin nun, above finished flooring guys. Ayan. Tapos yung ating ano, yung panel board, ayan, nakalagay dito, 180 cm yan guys, above finished flooring din. Tapos, yung counter outlet, wala dito, verify in actual. Ibig sabihin nun, yung outlet doon sa ibabaw nung ating ano, nung ating kitchen sink, doon na lang babase or doon sa ibabaw nung ano, countertop guys. Ayan. Then, dyan lang kayo titingin kapag ka doon sa ano, yung sukat niya. Tapos, kalimitan pa guys, na andito din nakalagay pero dito hindi naka-indicate eh. Kung ano yung gagamitin yung wire, kung ano yung gagamitin yung mga sa service entrance na wire, circuit breaker, yan. Pero hindi naka-indicate dito guys eh. Dito sa general notes niya. Doon sa ibang plano nakalagay na, nilalagay na ng mga gumawa ito ng architect or nung electrical engineer guys. Ayan. Pero dito, ayan, wala. Tapos kung anong size nung ating PVC, ayan. Yun. Depende sa plano. Minsan, ito naman kasi, hindi rin nakalagay yung taas niya, yung sukat. Ayan. Kaya, pagka umano kayo pa, tinignan niyo yung plano, bumasa yung plano, check nyo na rin general notes. Hindi lang yung basta yung kung saan lang nakapwesto yung sukat. Check nyo na rin general notes kasi dun minsan nakalagay talaga yung sukat na wire na gagamitin nyo sa service entrance, sa outlet, tsaka yung conduit or yung PVC pipe na gagamitin nyo guys. Ayan. Tapos dito naman sa legend, ito naman yung mga ano niya eh. Yung halimbawa, gaya nito, para sa ilaw, ayan. Kung ano itsura nito, siya lang yung nakalagay dito, ayan, oh. Yung bilog na yon, yun yung ilaw dito sa legend kasi ayan, oh.
Yan. Pag ano, gagawa tayong video about dito ulit sa plano, guys. Ayan. Kasi may nagawa tayong video noon pa, ilang taon na, kaso kulang. Ayun. Kumbaga, yung about knowledge sa electrical, gagawan din natin video, guys. Yan guys, yun muna yung ginawa namin dito ngayong araw. Ikakabit yung mga box, yung panel, yung utility box, tapos yun, yung isa kahapon, yung abang si paring Seni nung ano, kailangan ganyan ng PVC. Before makapagbuhos nung beam, mailagay nyo na yung ano, PVC kasi kapag ka nabuhusan, halimbawa, let's say nabuhusan dito, ayan, ganyan, tapos lalagay yung PVC, sisilsilin yan, pwede makompromise din yung strength nung ano, nung beam kasi syempre mababaak yan, lalo yan may nosing, makapal din yan. Mababaak yan, guys, ayan. Kaya dapat magbubuhos pa lang, iabang nyo na yung ano, yung PVC sa ano. Ito kasi up and down din to, pero yung sahig dito sa taas is ano, yung tubular, ayun, yung magiging sahig niya, tapos Hardiflex na kagaya ng ginawa natin sa ating kubo, guys. Yan, yun lang muna inabang namin yung mga box, tapos yung ating ano, yung ating panel, tapos mga PVC. Yun, sana nagkaroon kayo ng idea kung gaano kataas yung dapat abang nung ano, kung yung tamang pag-aabang nung ating utility box, yung taas ng ating panel. Ang taas pala ng ating panel from finished flooring is 180 centimeters. Yun yung top. Laging sa ibabaw, pag sinabing ano, ba nagsukat kayo dun sa ano, 180. Yun yung ibabaw mismo ng panel board. Tapos from finished flooring, pag sinabing finished flooring, tiles na yun, guys. Hindi pa yung gantong wrap. Yun. Yun yung magiging sukat. Kaya pag halimbawa, magkakabit kayo ng mga ganito, tatanungin niyo yung karpintero or yung foreman, alin po ba dito yung finished flooring na? Kasi syempre, pag gantong wrap, hindi niyo pa alam yung magiging flooring niya mismo, kung ano yung magiging ano, tatamaan ng finish o ng tiles niya. Syempre, pagka hindi niyo alam yon, pwede kayong maligaw. Kahit sabihin natin, sinukat natin ng 180 yan. From dito sa tambak, eh, sabihin natin, tataas pa siya. Yun yung magiging problema yung pag tumaas, di sala na yung sukat nyo dahil nung ano, nung switch, 100, ano siya, 140, tapos nabawasan nyo or tumaas yung tambak, hindi siya sa sukat na 140, either mapataas or mapababa. Kaya pag mag-aabang kayo ng wall, sa wall ng outlet, ng switch, tsaka ng mga panel, dapat alam niyo na yung finished flooring para yung tamang taas niya is, halimbawa, nakapag-finish na ng mga tiles. Yun, tama yung maging sukat niya at tsaka yung taas niya, guys. Yun. Sana nagkaroon kayo ng idea di sa munting video natin dito sa pag-aabang ng electrical, kung ano yung tamang taas ng mga outlet, switch, tsaka panel, para pag kayo nag-abang, hindi kayo maligaw. Ayan. At maraming maraming salamat po muli sa walang sawang pagsuporta sa mga video natin. Stay safe, guys, and God bless po.